Happy birthday kay Kuya Sunod today, kay Mama Mary tomorrow, and kay Jan Jan sa next day. Happy birthday sa kanilang tatlo!
Happy birthday to you!
Okay na.
Ali!
One, two, three, go!
Happy birthday, Mama Mary!
Happy birthday, Mama Mary and Message!
Thank you for coming lahat. See what we say started. Especially Brenda.
Happy birthday to you!
Group hug! Thank you so much, Jem by the Sea, and thank you so much, Moyings, sa aming lechon and catering services. Thank you so much.
Collection.
Thank you for coming. Marriage Collection.
Ito mo, nalipay ko.
<laughs> Lavinas family, Sacho, thank you so much. Our family in Japan.
Thank you so much!
Asa, asa, pakita mo kasi si Papi.
Ang hubog, matulog.
Pakita.
It hurts.
Wala, nice lagi no.
Bang, isa. Bang, ilagay mo na lang yun dyan yung Bulgari.
Ang hubog, tulog. Picture, picture.
Nakakakonsensya gani, oh.
Ay, ready na.
Ready, on your mark.
Ibutang ko sa inyo sa mga 50-50 ko nga sitwasyon. Mami, I love you.
Yung kalaban niya, 80 years old. Okay.
Nagagi ko pero nun.
Kamay sa
Asa!
Ulo.
Bewang! Ilong! Tuhod! Puwet! Ulo! Leeg! Ah! Paspas mo niya kawatan, no? Ulo! Tuhod! Puwet! Likod! Ulo! Leeg! Tuhod! Kalamansi! Kinsa? Sino? Sino? Out na kaagad. Out na. Move dayon. Move. Inday, move dire. Kinsa? Kinsay na kalamansi? From 10 pairs, lima na lang.
Huwag ka lumipat, Papi.
Five pairs.
Ay, back forward.
Five pairs, move.
Dito ka, Shamsi.
Na isa din eh. Na isa din eh. Dapat. Okay. Ilagay ang kalamansi sa gitna.
Uy, ismog tabi. Kay mo, nag sa thermos.
Atras, atras, kamay din, atras. Ay, kalamansi at alay.
Nara.
Ibo na inyo isa. Ay, sa ikuan, di tanan ba? Ah, isa na.
Okay. Kamay sa tuhod.
Tuhod.
Ulo. Puwet. Tuhod. Ulo. Puwet. Bewang. Dede. Ulo. Ulo pa, ulo. Taas mo. Taas mo. Taas mo. Wala pa, wala taas mo to. Kaya intense ang laban. Puwet! Tuhod! Leeg! Atras gamay. Kaya doon na kayo. Ulo! Lubot! Leeg! Ulo! Tuhod! Ulo! Leeg! Puwet! Likod! Kalamansi! Okay, last! Sina? Isa na.
Talo ka?
Lima lugar sila.
Ay! Samsi, kamo ni Inday.
Tanggal ang Samsi.
Samsi.
Ilagay sa lahat ng kalamansi, ang apat na kalamansi.
Sino kalaban ano?
Apat lang ilagay, apat.
Ikapoy na ko.
Ipop, ipop.
Kanang mga batasan ninyo.
Apat.
Mo.
Pila makadaw ka rin isa ra?
Apat. Isa rin makadaog diya. Apat.
Oh, eh!
Uy, wala fans.
Wala, wala, wala.
Apat. Apat. Ah, backward, backward.
Man, isa na dapat ko.
Oo, isa lang dapat mo. Oo.
Eh.
Apat.
Ay, isa na natanggal.
Yan mo, oo. Tuhod! Backward gamay.
Backward daw, backward.
Leeg! Ulo! Puwet! Tiyan! Likod! Tuhod! Ulo! Leeg! Puwet! Ulo! Tuhod! Bewang! Kilikili! Kalamansi! Asa na? Asa na ilan? Sino natalo? RF out. Apat na lang. Face to face. Face to face. Dito mo dapit kay ang kamera.
Dito, dito, dito.
Okay. Last two pairs.
Dali, tagsa, tagsa na mo, tagsa, tagsa na mo.
Ayaw, atbang, atbang, atbang. Okay. Ah, backward, step backward. Backward, Inday. Tuhod.
Tinagaog.
Ulo. Tiyan. Dede. Ulo. Puwet. Tuhod. Tiyan. Leeg. Ulo. Tuhod. Puwet. Dede. Tiyan. Ulo. Leeg. Tuhod. Gip! Ah! Ay, gip. Kalamansi ang gingon. Otro sabi, gip ang gingon. Otro, otro. Gip, magundang ingon. Gip, magundang tawagan na. Kalamansi, otro, otro. Go. Gip. Gip, gip, magundang siya sa tinuod lang. Okay. Ulo. Backward. Tuhod. Leeg. Tiyan. Puwet. Dede. Ulo. Tuhod. Leeg. Tiyan. Puwet. Kalamansi! Nabaylo. Sino? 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 Sorry, guys. Last man standing. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang.
Hala!
Backward gamay.
Sige, puro tumboy ha.
Tuhod.
Dili, ay, dili na tumboy. Ako nang kauban na.
Ulo.
Abi na ako.
Chan. Wait. Dede. Wait. Ulo. Tuhod. Chan. Wait. Ulo. Leeg. Likod. Tuhod. Ulo. Leeg. Ilong. Mata. Tuhod. Kalamansi! <laughs> Ah. Dahil dyan, panalo si Baby Shark. Isang lapad!
Ano man na?
Wala, kaya kaya di ba pagkamit?
Alay,
Baka pa gamay, baka pa gamay.
Ompak dili!
Balik, balik, balik.
Go!
Balik.
Balik taray! Balik! Alay, yun! Alay!
Baka gamay.
Kana! Alam mo na! Kana kaya umpak pa, umpak! Ate Alay! Laban!
Wala bangkon!
Ay, ay, ayaw, kamay, kamay, bawal ang kamay, Arep. Bawal kamay, bawal, tiyo, tiyo.
Dili pwede mo dili bantayan.
Ana!
Ayaw sige, ayaw sige. Ayaw.
Anad kayo! Malaki ang baki!
Guys,
Oh, tama na!
balik,
Balik na! Balik na! Balik na! Ana!
Yawa kay Sing, grabe mong natin na.
Ana! Sing! Ako sunod! Ang DL! Ang DL! Pero ang DL!
Nabasa ng tiyo, Ginoo ko.
Naigo! Naigo!
Tinuod gyud ni ingon ni kuan.
Naigo! Ana! Ana!
Buwanday.
Wala pa sunod
Nangunguna ta! Nangunguna ta! Kita! Kiyon!
Kamot inday, kamot, kamot.
Bakit?
Umpak
Pangit kay naon si Bakang!
Si Pae, si Pae.
Ano?
Bawal awiran.
Wala mo kunit!
Ingon mo nga bawal awiran.
Ana! Oh! Kana!
Umpak pa dai!
Kamot, kamot.
Ana!
Marong kay Daboy, Boy.
Kamot, kamot. Bawal, kabalo kiyo, bago. Jigjag, yaya kay jigjag.
Ang exe, Ate Jenny, ang exe! Go!
Hey!
Bawal kamay, bawal kamay.
Hoy! Kamay ilaha! Kamay ilaha! Kamay ang uban! Hey! Hey!
Oh my God! Binigyan niya ng kwintas si Mama Mary.
Grabe ang mga pangyayari!
Dapat ginawa.
Utanawa ko, gihubo na oh!
Hala! Ako lang
Kay Mama lagi tingnan ng hardware kay kanang kuan lagi bagay sa imo kay mag-iro lagi kadena.
Oo. Grabe ang mga pangyayari.
Ay, ana lang daw kay murag ulaw ra.
Hala!
Hello, madam kay ka.
Oh.
Pila ni tanan dam?
Ikaw lang, madam, kaya takot ako sa alta kita.
Sukan.
Pinapatawag ko kayong lahat.
Sing grabe ang mga pangyayari.
Original Tiffany.
Oh!
Kay Ann Curtis.
Wow!
Ibaba niyo ang mga baka mabasag.
Oh! Nahiwi mo ba ba sing sa kayo?
Bayot. Iban, ala, bagong GC na naman silang dalawa ni Mama. GC sa mga utangan.
Hala!
Hala!
Gra!
Correct!
Grabe ang mga pangyayari, Sing.
Napaluha ako.
Murag bagay sa imuha siya.
Wala, walay bagay sa kuha. Okay na na si Moha.
Tanggala mahal.
Ayaw. Wala ko'y bangag sa dalunggan.
Tanggala, mahal tanggala sa mahal.
Wala, ayaw lagi.
Dili.
Tagaan man ko nimo problema, oy.
Ang pila na ang kuan ma ang nasa liog niya?
Half.
Oh! Sing!
Half million?
Pwede na yung 400.
Oh, okay na na. Oh, 100,000 yung mga ano. Okay na na, Sing. Kaya na kay na nimo 4 months to pay. 4 months to pay na, Sing.
Another utang, another obligasyon.
Oo.
Hindi ka mahal.
Di man kay post ana nila. Na ako, mag ano ko, magtestigo ko.
Dili na kasinglo na warrant diretso.
Warrant ka diretso.
Arrest.
Oh. <laughs> Kuan dayon kanang
Tanggal, hindi ka ba mo tanggal kang tanggal kang.
Yung ikaw ang
Bisig kay video eh.
Ang kailan maging nga puro piki inyong suot kay di ka balog tanggas tinuod.
Japan jud siya like siya black.
Gatsa na.
Grabe, Sing. Bagay kay
Halo man kayo eh.
Oo.
Millions ka. Di ba kanya kabayaran tong time?
Wala ko'y liog, Sing, di ba?
Wala si Scarlett, tagagulo lahat. Card, binigyan si.
Solid yan eh.
Yeah?
Wala si Scarlett!
Ayan, ayan, sa kamot. Ayan, sa kamot.
Grabe ang mga pangyayari!
Di ba may clip?
Ya, kuan. Tanaw ra man gud.
Eh, na, eh, ala, ala, hala!
Ilang karat ni ma? 18 kani ilang karat ni? Mas yellow man gud siya.
Okay, tara ba.
Grabe!
Hala! Skastakli.
Yeah.
Sada gid siya no.
Bugat.
Ay bugat pa rin kaayo.
Oh!
Dako mo kay ulo si Shamsi.
Ayan talaga, original kasi na Tiffany yan.
Ano?
Hala! Kay Miss Rachel naman, kay Miss Rachel.
Oh, eto. Ang ganda talaga, Sing. Napakaganda. Grabe yung mga ginagawa ng mga tao.
Shamsi, Shamsi, Shamsi.
Kay sabi kay
Ay, sa akin.
Di man malak.
Di malak. Ay, salamat, Sipti.
Di mention ko well permit ako post na.
Wala, di ba
Wala ka well, grabe. Wala ako, wala ka ni uban Ruel.
Ha?
Ang mga photo, wala ka ni uban Ruel.
Ang ganda ng ano bracelet.
Sing-sing na panlalaki.
Sing-sing na panlalaki.
Oh, bagay talaga kay Sing.
Ano yan? Ano, solid.
Oh, Sing. Go na, Sing.
Sige maibot.
Nawa, di na maibo.
Sa pikas, sa pikas. Asa na isa?
40 bang uyab?
Supportive kay si James.
Ginano kay ay mo kay gasto ka ng mga mugasto mo pag
Nabagay kay Sing.
Tinuod.
Oh. Usa may laban ni Ruel, ana.
Ay, pila naman to iya. Pila ito iya. Mga gasto na 150, 800.
Ah, pila mo.
Ah.
Diyos ko.
Mapili niya.
Ganahan niyo ko sa atong group chat ay.
Japan ha, dili ka tong Dili tong alahas ga hangin lang ang sulod sa ilawom.
Pakita sing sing.
Kani usulid. Bisi pag ihapak nimo ni Karuel mo, labag yun sa iyong nabong.
Ganahan ko sa atong bagong group chat.
Pakita ang sing sing. Thank you, Mama Mary.
Thank you, Ma'am Mary, for this kind of situation.
Oh.
Five, 1G ni.
May gani yung ko yung dala mga 10 grams kay dahil ko pag mahubog.
Pila nakagrams, Mama Mary.
Wala akong dala.
Ayaw, ayaw na lang yun, Ma'am Mary.
200.
Ma, kuha na ko.
Ay, da bundak sing.
Nabayran naman eh. Sir, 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 sir. Cut na, nakat na. Nakat na.
Nasa sako ah.
Ayaw!
Wala pa may cash.
Gwapo ani.
Inanin dapat imo ha.
For the celebration of their birthday. Thank you sa lechon and food by Moyings. Moyings <laughs> by ay, Samsi. <laughs> A very special guest. <laughs> Miss Rachel. Another beer. <laughs> Ayan po ang kanilang mga guests. Wong Ising and Jens. And Scarlett. <laughs> Oh, picture na picture ng vlogger. Thank you so much, Samal Island! Dahil nandito kami, dahil mag-celebrate kami ng birthday ni Kuya Sano! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kuya Sano!
Salamat kayo sa pa-birthday ni Mama Mary at saka sa amo. Salamat po sa lahat.
Once again, thank you so much, Samal Island!